Tinindot man tuti ka to kung gipili na rito kay mo to perminti
Dara baylon. Oh, dara piya.
Di naman tayo murag bato-bato.
Ambot kay murag same nung ala tas kwenta si mamang ng design.
Ikaw chat agud nak be ipa-chat be kay di ko ka konsentrate og kaon oy mawala.
Back red. Ayaw pumunta na ah.
Ay bakri daw, bakrid.
Asa man ang kuha dahon?
Ay ba ka ng Herminia baylon. Bakrid daw.
Unsa gi akong pangitaon nga magbakrid.
Ang kuan sa luta, luta.
Tukod sa yuta. Tubag kay wala man sa kusina. Ang amo ar magsabutan na amo na diha nakabutang naman ni mapa diha.
Nani load? Unsa pangitaon diri picture?
Tukod sa yuta. Ang lang.
Number ba number sa yuta?
Ang number sa yuta. Bakrid.
11 ug 12 ba tinuod to?
Video ko nimo ko.
Ganina ra gali ko nakuan naka-video sa imo.
Putol ang ulo.
Ano video ba?
<laughs> Nindota si mong kamera mang oy.
Halos ko yan. Halos ko yan ubi ba? La, daghan man ang santo sa ibabaw oh.
Mugi nang ginalabayan na Rafael no.
Dagbunga.
Oh. Ah. Off ko na to.
Iwan o kaon iwan.
Dili ni estado.
Di ba mo sa
Unsa may ramo nimo na balong na pagitay gipangita.
Adaptin ko din. Grabe pa kay ngita nga eh.
Nawong naman kay kag cellphone.
Unsa te?
Tudoy.
Tads kaon na tads oh.
Kaon sa dong. Pagkaon pa.
Palingkura ko bi katulo ay palingkura. Sumuring.
Dara guys, kanang nailambo guys, kanang nai.
Di ba asawa kay Ate ni ba Jen?
Uy, hilo mo kay nagkuan ko.
Ay.
Kanang nailambo guys. Kuan na guys kanang nailuti.
Uy, Kutsara, be.
Luti na namo na. Unsa na diya kutsara? Gitagaan naman kang kutsara. Ibutang diha atad sang kaldero.
Niya sa kuan.
Nami diri nagtent-tent mi. Ang duha nagdalag bangko. <laughs> Kami ang naglingkod. Dong palingkuras ko inubi nimo da dong diha lang ka sa ubos tungo.
Kay mang. Hait kina na ko no.
Bangko ba wa mo na nala. Nani.
Nani.
Napay banig perting gamaya.
Sorry na nga ni.
Kay wiwit wa jud gibit-bit.
Wala na siya trabaho dong, wala na siya nangolektor dong.
Kolektor gyapon.
Ay kolektor gihapon.
Wow. Kolektor gyapon siya. Ano to gamay no? Si Tawi.
Na,
Video-video ka.
Lisod pod. Dili ka to mag-mention og pangalan no.
Mang chismis jud ba basta mag video.
<laughs> Di man para mabibo po ta diri aba.
Lagot kayo. Uwan mag-avocado be. Pareho sila ni kuan.
Para sila papanuli guys. Para.
Get.
Ano le basketballan diri dong?
Example, Tatski.
Court. Asa banda?
Ano sa mapa?
Gilibak, David, gilibak.
Ari gani oh.
Gilibak. Animal kayo.
Ano ya?
Asa ni sa banda?
Ano, kabugo.
Ah,
Ay,
di ba avocado?
Yagi, uy, line pa yato. Ang mama ni Bajin gilubong na.
Wala avocado.
Oh.
Ate, asa avocado?
Pero sa dong.
Saan na oh, abikidi?
Ay, karon.
Diri ya oh. Ako man ni oh. Ni ako man ni oh.
<laughs> Wala ko kita.
Lucy.
Uratan.
Bulan.
Ah, banda. Dili lang. Butan niyo.
I believe I can fly.
Ano, laban na, hinog na na.
Nak na may suka da nak pagkwag susawan nak.
Pag na nang laban na. Asa igit?
Nak.
I believe I can fly.
Oh, tapat anang ano.
Eagle! Patay!
Ato daw call.
Eagle!
Ilaw na kuha nang gigunitan.
Oh! Kita ko eagle.
Asa na pula dito ah, oh. Hindi ko na kaya pa na matanggap.
Ugma nagbalik na to diri magdala na kog bangko.
Manana ko spin ma.
Gabi.
Among game.
<laughs> May kulikan yun.
18. What?
Kay magkural naman mi siguro ni sugod ugma.
Ha?
Magkural na mi.
Pura na ninyo?
Sa inyong ikural.
Kular.
Kuan ra, pisi.
Padir.
Kayawan.
Padiron diretso.
Ha?
Padiron.
Rap rap, asam kising sa mo cellphone?
Firewall.
Ano?
20 meters.
Phone case.
Naman.
Unsa?
Firewall 20 meters.
Karon na nagtingog pa paminawa kay lami kay paminawon.
Oh, ano sa man ang buhok, oy?
Tagay pugkupi lang sirop oh mga tag.
Samok na sila ba? Mutan tanaw cellphone buot ang mata.
Mga antag santol.
Muli ili pug apil, murag kasabot pod. Ah, dapat ilabi.
Oy.
Pail tawag ka ing.
Dira ba didto ka karon.
Ano basketballan?
Ing tawag ka ing.
Nangutana ko dong ba asa dapit ilabi asa
Dili basin.
Basketballan?
di ba asa dapit dira pang
Baso, maso daw.
Ah.
Dala maso ing oh.
Mga dong. Kay Papa.
11.
11, 12.
Kay Papa? 11, 12, mga 12. Ah. Dapat mo Papa eh, araw.
Atbang.
At bang lang. Silingan, silingan eh.
Uy.
Sugod.
Asa pa bakante diri dong?
Ako na
Hindi ko na kay bakante.
Para ang water duha.
Ano kanto tao?
Joy, bawal man jud ni.
Bang tagaan putag kuan diri ah kining titulo.
Oh, lisod pod.
Di ka kasabot.
Ibayran nimo ya di ka tagag titulo.
Papalupalog pa sa tabi.
Ana, ana.
Hi guys, manguli na mi guys.
Bye-bye.
Ipaabot na namo sa nanay bitag gitagaan mig saging guys. Guys. Tagaan mig saging.
Tara guys, oh.
Ilang balay.
Dara saging. Hatag saging.
Masimana Apas dito.
Paabot mo na mo sa nanay kay dala siya dito sa kuan. Tagiyaan ng balay.
Balay gali. Wala ni mo kapay ni kapay ba.
Hindi na makakuha ba kay kuano kay pagkusog tag patag berdan ganahan kay kuano tag ay.
Ug nahinog dito, pwede dito pasok pero
Na kan hinog to raw yan siya. Na
Ano?
Ano dagang hinog dito? Nadi ka payos pa dito?
Na, ay nanguban tagda dito ang tao.
Wala ba ito gani nadagang hinog daw.
Pero makaswito na lugar dito.
Na ba kahit tubig po dito?
Mato na to say. Puta na to dito, basig na ibalik ka kawayan ba.
Hindi na. Kamong tatay, pangutana.
Mapatutuldo para
Dire ra ko.
Video pa ka.
Basta kay
<laughs> Init. <laughs> Ikaw pag <laughs> Ikaw na lang dito pag video.
Abi magbilaan.
Mader, maguna na mi ay.
Ano sa imo ay?
Sige.
Malimpyo pa siya girlfriend.
Oh, una na mo.
Ah, mo lagi limpyo-limpyoan nila ilang aircon pero kung aircon dili. Ah, una-una di sa iyo di makaya ba? Tanaw ra gud akong anak guys, giingnan ra kog di makaya guys. Ha? Ang kuan na mga hulog. Si Duday gipasakay na. Naku na di isa diri na ibilin. Ate. Tulak. <laughs> Uli na kaguna dong. Madto pa magbalay dong. Gana nanusok oy. Bye-bye. Ah. Oh, oh, oh. Baba, baba.
Panggulit, Yuhan! Nagkapayas. Diyon na to sila guys, nanaday sila guys. Ala, nas nanay nagdala og kuan guys. Ala, daghan nagkapayas nga hinog guys, oy. Ay, daghan ito kapayasan di ay. Tu ara.
Eh, kumare.
Ano sila?
Oh.
Wala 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 ipangkarga na ani ni.
Na, nakalimot gani. Una-una man gud si Tado.
Ano sa man?
Pangkarga lagi.
Nagtagbo pag tinulakay diha okay na kuan.
Ah, motor?
Oo.
Ipabalik ni Dudong ni Day.
Iyo, tricycle.
Puto lang.
Dalo lang eh. Na, na, na.
Di ba si Rafael?
Tawagan si Paing kay dalo lang uban.
Pakuha tong kuan diri, pakuha ni saging. Karga daan.
Yaw, ya, hirap ng motor.
Ning bilin na sa nato ng kuan.
Oh.
Ah, ini ni, amo sa ibili ko. May payag.
Ano butang?
Dala na butang na.
Da, daghan tay kapayas dito, Ping.
Asa?
Daghan siguro.
Ano, dagan.
Kan kayo eh.
Ngani gud gapon no, kapay abot mo luti dito.
Abot ko ito ning abot ito muhon ko gani, luti. Asa niya, ikaw na ihatod to ah.
Ha?